Gusto ko lang maidagdag. Kasi ang kukulit ng mga kasamahan ko rito. Kino-congratulate ako. Sabi ko, bakit? Ano bang meron? Anong problema? Congratulations daw dahil nag-number two ako sa survey ng, ng Pulse Asia. Hindi ako magpapakain. Hindi talaga, promise. Hindi ako magpapakain. Bakit? Ito pong sagot ko. Una, salamat po doon sa mga na-survey na isandaan katao at napili po ako uh, bilang pangalawa sa talagang gustong-gusto nilang uh, maging senador kung ang eleksyon ay naganap nung survey na ginawa. Salamat po sa inyong tiwala. Buong pakumbaba, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong tiwala. However, ngunit, subalit, datapwat, gano'n na nga po, ako po ay walang interes sa politika. Happy na po ako sa aking kinaroroonan ngayon. I'm very happy. As a matter of fact, marami po akong project dito sa Cignal, dito sa T V five. Meron pa nga isang show na ilulunsad po sa January sixteen. Yan po. Yan po talagang abangan nyo. Yan yung uh, Wanted ang serye. Di ba po? Meron ako ritong, eto, IdolInAction. Meron pong Wanted ang serye. Meron pong Wanted sa radyo. Meron pong Frontline Pilipinas. Apat po ang aking programa rito. Bakit ko po ipagpapalit sa pagiging isang politiko? Hindi. So anyway, salamat po doon sa inyong tiwala, doon sa mga na-survey at ginawa akong pangalawa. At sabi pa nila, pag wala raw si, si uh, Senator Manny Pacquiao, kapag tumakbong presidente, akong number one. Hindi ako magpapakain dahil hindi naman ako tatakbo. <laughs> Okay, pasensya na. Sa ibang survey siguro pwede. Alam mo, survey nung kung sinong pinakamagandang show at tayo nag number one, edi yun, papakain ako.
Oh.